Ayan guys, oh, nawalan kami ng karga, oh. Tirik kami. Hindi tirik, hindi kami umandar. Dito pa kami sa work kaya no. Sa baba kami ng building. So nalobat tayo, no. Tignan, oh. Kahit isang spark wala eh. Ayan, oh. Oh, kahit isang spark ayaw, oh. Huh? Ayan, oh, ayaw. Wala, oh. Kahit busina, wala. Lobat. So ayan, dito kami sa baba ng building. Ang gagawin natin, maghahanap tayo ng ano, taxi. Isi-series natin. Lobat kami. Kailangan natin bumili ng battery. Buti nakaharap tayo ng taxi. May mabait na taxi driver. Ayan guys. Si-series tayo, buti may dala tayong wire. Jay, kita mo, Jay, ah.
Ulitin lang natin.
Ayan guys, nakaalis kami pero gapang kami. Wala kaming aircon, no? Bukas ang bintana namin. Ayan. Wala kaming radyo kasi bumigay ng battery. Kaya pala kami tumirik kanina. Kaya pala hindi umi-start kanina sa parking lot. So kailangan hindi tayo hihinto sa highway <laughs> para hindi tayo ma-wrecker. Ayan, hindi na tayo mag-radyo, hindi na tayo mag-aircon. Ang sistema nito, wala pa kaming makitang tindahan ng Motolite ng mga battery. So naghahanap kami kasi talagang bumigay ng ating battery. Makina lang nagpapakarga rito sa ano, sa battery natin. Pag once na huminto tayo, hindi na tayo start. Maghanap tayo ng bilihan ng battery para i-swap natin tong battery natin, makabili tayo ng bago. Inabot talaga kami, inabot kami talaga. Nagpapalit na kami ng Motolite na battery. So, Buti meron kaming manager nagpa-Gcash. <laughs> Kundi, gapang kami. May nagpa-Gcash talaga sa akin eh. Si Balanay, maraming pera talaga si Trixie, ano, Trixie Balanay.
Sana all.
Maraming salapi yan eh. <laughs> Nakautang agad. <laughs> So, ito yung bago ni Motolite.
Bago.
Pero parehas price.
Pareho po ng price.
Bago na. Oh, lumang-luma oh. Yun, ang lakas na oh. Naka-start na ako.
Sige nga, sir, pa-start na.
Ha? Start na natin. One click na to. Kanina talagang walang click eh. Tsaka liwanag ng ilaw ko oh. One click na to. Tingnan natin guys ah. Yun. One click na.
Uy, uy, sana all!
Tingnan natin kung ilan yung karga. Yan yung bago, 12. 13, 14.
Alternator niyan, sir.
Ha?
Pakipatay po ulit ng makina, testing natin yung baterya.
Alternator.
Pakipatay, sir, ng hazard.
Patay hazard.
Ayan, sir, ang bagong baterya. Bali, sir, factory charge to kasi bago. Yung pinakamalakas na ito bukas pa. Kasi ginamit ko pang start. Load tayo, sir, ng 150 amperes hanggang dito. Dapat, sir, hindi babagsak to ng 10.
Oo.
Pero factory charge po ito, sir, ha. 100. Ayan, sir, 150. Ayan po. Hindi po siya babagsak ng G's. Malakas po yan. Yung sa inyo, 12. Load natin ng 150. Wala na, sir. Hindi pa umaangat. Bagsak na po. Hindi pa siya umaangat ng 150.
Yun, okay na kami.
Okay na, okay na, okay na, sir.
Oo.
Pag nagka-problema kayo, sir, yung number ko nakasulat dun sa resibo.
Sige, sige, sige. Makakauwi na kami. Tara! Makakapag-aircon na kami. Pawis na pawis kami mula Maynila eh. <laughs> Ayan guys, pwede na.
Okay, sir, thank you.
Sige, thank you.